I-warranty nito, sir, is meron tayong 1 year warranty tsaka 7 days replacement po. Sa 7 days po natin, sir, is yung covered lang po doon is yung factory defect, hindi kasama yung nabasag, nabasa or nagasgasan po. Just in case po na magkaroon siya ng factory defect sa unit, direct lang po tayo sa service center ni Xiaomi. Bali, yung service center naman po ni Xiaomi meron tayo sa ano po, SM Manila tsaka sa ano po, BGC. Sa may market market po, sa may Taguig po. Ito po yung pinaka-service center po natin. Just in case lang naman. Sa open ko lang po muna. Kasi ito inside the box naman po yung kasama niya. Clear case po. Type C. Ito yung adapter niya. 33 watts.
33 na tuloy na. Mabilis na rin. Ilang hours ang charging niyan?
Possible niyan ma'am, nasa around 45 minutes to
45 na minutes. Di naabot ng 1 hour.
Oo, mabilis na rin.
50 minutes ma'am.
33 na.
Pero depende pa ma'am kung ilang percent yung charge niyo ma'am. Basta iwasan lang po natin ma-drain po. Pinakasagad po sa kanya kung sakaling charge niyo po siya, mga 10% po pwede naman po yan. Pag lang po yung 0% po, kasi iwasan din natin gamitin habang naka-charge.
Makinig si Raven.
Pwede naman po sa power bank, wala namang problema. Basta sa ano, mga outlet po.
Iwasang gamitin pag naka-charge.
Para di po agad masira yung battery. Set up ko lang po. May lalagay po ba kayo dito? SIM card or ano?
Saka lang.
Tsaka na po. Sige. Pasa ko na lang din po yung
Pang-alarm lang naman din eh.
ay, pang <laughs>
<laughs> Hindi, nanakawan kasi yan dito ng cellphone.
sa SM din, ma'am.
Ano?
Anong color?
Tingnan natin. Pakuha ko na lang po yung
May case din, sir, pa, na nabibili dito para hindi yung labas yung ano.
Cover na siya.
Hindi labas yung ano.
Oo. Ganda ng camera niyo. <laughs> Ang cute. Halatang ano, hindi halatang mumurahin lang.
Parang ganyan yung Infinix mo yata.
Hindi.
Ano ba yun? Cellphone yata ni Jenjen.
Kay Jenjen, yung isa.
Yung dati.
Pa oblong, oval. No, nak na. Yung old mo na cellphone.
Hindi pa, bibigyan mo ko niyan. Yan.
Ano yun? Babayaran ng cash?
Oo.
Kaya, oh, ito na nga lang doon.
Original.
Babayaran.
Ano ba yun?
Ano yun? Yung makapal?
Oo.
May isa pa ako.
Full. Full yata yun.
Magkano ba? Hindi 520 yan.
Ito ko sa kabila. Doon ako kumain.
Hindi 25. Regular kaya ko kasi. Kaya kami tayo kaya na lang. Chicharon. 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 Bibingi.
Patulong tayo.
Ay, sorry na.
Ano yung 3 days?
Eh, ito lang ay.
Ah,
Expert sa tempered glass.
Paano ba mag-apply ng ganyan? Kailangan ba?
Kailangan expert, ma'am, kasi sa akin kasi, ma'am, nung pagkabit ko, ma'am, nabasag yung dulo eh.
Ang galing, no? Ano lang?
Kaya ayaw na magkabit eh.
Pag ako nagkakabit, daming bubbles.
Kasi pag ano, ma'am, hindi ko alam, may mahiwaga yata yung kamay nila pag ganyan.
May training. Shockproof case po. Baka kailangan niyo.
Gantong case, ma'am.
Ah.
Working naman po siya. Bali, yung charger na lang, sir. Request na lang ako dito, sir. Medyo pag sasaksak nyo nga lang, sir, pag maluwag yung ano, tingnan nyo na lang. Dito kasi sa akin maluwag eh.
Hindi sa akin, problema ko din yung ano. Kaya bumibili pa ako.
Pero pwede naman na pila ng ano, sir, adapter.
Adapter. Ako
Ano kasi namin, sir, depende naman kasi sa unit. May mas mataas naman na unit na sa around 10,000, sir. Earbuds naman yung previous namin dito. Ito kasi, sir, yung promotion gawa ng nakales po kasi siya, yun yung promotion niya, kaya nawala na yung off, ano niya, freebies niya kung sakali, sir. Less 1,000. Dati may previous din to, sir, kahit credit card eh. So, yung sa less ng promo ni ano po, Xiaomi, kaya wala na po. Pag kumuha naman kayo dito, sir, kahit anong model naman din.